Yo, mga kapangas, alam nyo ba sa panahon ngayon, sobrang hirap ng buhay. Kinakapos tayo sa budget, di ba? Siyempre, hindi natin maiwasan yung mangutang. Kaya naman, meron tayong listahan ng mga iba't ibang uri ng nangungutang. At narito ang una sa ating listahan. May amnesiang nangungutang. Ito yung pinapautang mo, ang talas ng memorya eh. Pag napautang mo na at maniningil ka na, medyo nagkakaroon ng memory loss. Nakakalimutan na na may utang na. Wala nang alaala sa madaling salita. Ito, panoorin natin.
Ay, problema. Ano ba, may pera ka dyan, pre?
Kano?
500 eh. Pautang muna ako.
Ano gamitin?
Babalik ko mga Friday. Siyempre, may paggagamitan ako nun. Kaya Oo, babalik ko.
Friday? Symbol yan, baka, Baka naman echos-echos mo lang yan.
Oo naman. Hindi, babalik ko na ito Friday din.
Ano araw na ba ngayon? Wednesday pa lang.
Wednesday pa lang ngayon. Dalawang araw, babalik ko na kaagad.
Sigurado yan, pre, ha?
Oo naman. Ay na, what's up? Usa.
Ito yan.
Sundan. Oh. Pre, ah. Friday, ah.
Sigurado yan, pre, ha?
Oo naman, 500, oh. Oh, deal.
Sige.
One eternity later.
Pre, yung inutang mo.
Oh. Oh, may utang ba ako sa'yo?
Kailangan ko na yung pera, pre. Sabi mo, Friday.
Parang wala akong matandaan, pre. Wala namang inutang sa'yo eh.
Sinasabi ko sa'yo eh. Friday sinabi mo.
Kailan ba yun? Kailan yun? Kailan?
Nung Wednesday ka umutang sa akin, di ba?
Oo, eh wala naman akong natatandaan ng Wednesday. Wednesday, naglalaba ako nun eh.
Yun ang sinasabi ko sa'yo eh.
Pre, wala akong inutang, pre. Ah!
Pag nangungutang ka, isipin mo palagi na mayroong bayarin. 'Di ba? Hindi yung naglilimot-limutan ka. Nakautang ka na, nakalimutan mo na na may utang ka. At narito naman ang pangalawa sa ating listahan. Ito yung ano, yung nangungutang, tapos pag siningil, siya pa galit. Medyo nakakainis eh, 'di ba? Tapos alam niyo na, ang hirap singilin kasi nga laging galit. So ang dating, ikaw pa ang nagpapasensya. Ito, panoorin natin.
<laughs> God.
Pre! Pare!
Ah, pare.
Friday ngayon, pare. Baka naman.
Ah, pare, pakialam ko Friday.
Utang mo naman, pre. Kailangan due date ng kuryente namin ngayon eh.
Nag-chat ako sa'yo, di ba?
Oo nga, nag-chat ka. Pre, kailangan ko bayaran ng kuryente ba bukas, mapuputulan kami.
Pakialam ko.
Oh, ikaw pa matapang ngayon, ikaw na sinisingil.
Wala pa akong pera.
Pre, ano mo, pre? Ah!
Ano? Kamay mo, kamay mo.
Ikaw pa matapang ah. Ikaw na lang sinisingil eh.
Wala akong pera, ang kulit mo.
Kaya nabisa mo na. Pre, due date bukas.
Wala. Di ka alis?
Loh, ikaw pa
Di ka alis? Ah,
Pag nangungutang ka at sinisingil ka, huwag kang matapang. Ang dating parang mas may atraso pa yung nangutang eh. 'Di ba? Ay, yung may utang eh. Ano ba yung nangutang? Huwag kang ganun. Pangit mo pautangin eh.
At narito ang pangatlo sa ating listahan, ang mapagpasensyang pinautang. Ito yung bait-baitan kasi yung inutang ipinambili ng bagong TV. Nagpunta pa ng Boracay. Kaya siningil mo, wala nang pambayad sa'yo. Dahil inuna yung luho bago yung kanyang utang. Kaya ito, panoorin natin.
Bate. Sakto, pre.
Ay, eh, Pre, pasensya na pre, may ano eh.
Yung utang mo, pre. Wala ako ng pera, pre.
Pasensya na pre, yung pambabayad ko sa'yo eh, nagastos ko eh. Kagaling lang namin ng Boracay nung nakaraan.
Eh, unang pa yung Boracay talaga.
Tapos bumili kami ng TV kasi kailangan sabihin, eh, syempre manonood kami ng mga palabas eh. Pasensya na pre, pasensya na.
Sabi ko, babayaran mo.
Oo nga pre, pero pagpasensya mo muna ako ngayon.
Nakuha pa bumili ng TV.
Hindi pre, kailangan sa bahay yun pre. Siyempre, paano kami magkano kung magbabayad kami sa'yo? Malungkot yung bahay.
Wala yung utang mo, pre. Hindi ko kaya pinautang ka kasi dapat babayaran mo yan eh.
Pre, humingi akong pasensya. Pasensya na lang pre, babayaran na lang kita pagka nakaluwag na ako.
Kailan pa yung luwag na yan?
Siguro sa makalawa.
Ah, maluwag na nga to.
Hindi, maluwag talaga yan.
Ano to?
Pasensya na pre.
Sumobra ka naman masyado sa bait. Hindi porke pinautang ka, ibang bibili mo na ng luho kung meron kang natira. Unahin mo yung utang mo, syempre. Kaya ka nagkakaproblema sa kaibigan mo eh. Unahin mo yung utang mo bago yung luho mo. At ito na ang huli sa ating listahan. Ito naman yung nangutang, runaway na nangutang. Ibig sabihin, pinautang mo, tapos tinakbuhan ka. Ito, panoorin natin.
Tao nito. Nakita mo si ano? Si Junior.
Hindi. Tagal na umalis yun. Hindi mo ba nabalitaan?
Hindi ko nabalitaan. Kailan siya umalis?
Hindi ko alam eh. Basta matagal na yun.
Oh, sige. Ang sarap mo ba? Oo, magilap yung taong yun. Aray!
Huwag kang magpapautang sa taong hindi mo naman kakilala. Pinautang mo, tinakbuhan ka tuloy. At dyan natatapos ang edisyon ng ating mga listahan ng nangutang. Pre, baka pwedeng makahiram ng pamberenda lang, namalat ako ha.
Vlogger ka, di ba?
Oo, vlogger to eh. Ayun na, nakakarami ka na dyan.
Kanina. Kanina ka pabukbok ng pukpok? Gusto mo? Gusto mo?
Boss.
Gusto mo sumamatay?
Hindi, actingan lang to.
Eh, paano mo? Paano mo? Ba't ako pinalo mo?
Actingan lang to eh.